Kaluoy pod.
Di man ka Chinese tay. Taga Africa man ka tay.
<laughs> Mura man nag Chinese pod si tatay no. Swerte kay tano nga nagian mo ni Bro Tata. So naay mga grasya tay no.
Oh.
Dili na kay ta maglisod og pangita pa kay bugas kay naa jay sinandig diha karon.
Oh, naa.
<laughs> Duaw ko ning kuyog ko ni Bro Tata eh para makita makita ko din yung kalagayan nyo dito. So yan po.
Nagsuon mo, sir?
Oo. Ang balak ni Bro Tata, pagawan kayo ng bahay. Emerge namin yung uh, sa sponsor ko at yung uh, nakoleksyon ni Bro Tata. So i-ano natin, i-merge natin para mabuo natin yung bahay ni nanay.
We waiting for you. You're inside my heart. <laughs>
Sila po ang na-scout ni Bro Tata sa nakaraan. Unang vlog ni Bro Tata, nakita si Tatay Saturnino na nangaruling. Kaya pinuntahan din ni Bro Tata ang bahay ni Tatay Saturnino. Ang kasama pala niya ang kapatid niyang babae na si Nanay Hilin. Nahandugan sila ng tulong, cash financial at may mga groceries pa. Kawawa din yung tirahan nila lalo na kapag umuulan.
Importante lang kung namo, sir, no? Kapuyan.
Naikakuyan lang na no? Mayroon na tayong nalikom na ten thousand three hundred twenty-nine point five. Maraming salamat po sa mga nagpaabot.
Mayroon din akong nalikom para pangdagdag sa nalikom ni Bro Tata. So ngayon po samahan nyo kami, balikan namin sila.
No.
Yan po guys, uh, dito po kami kay nanay at tatay karon.
Imong helmet.
Kasi ngalan na to niya bro.
Saturnino ug si Helen. Helen. Ang babae niya, Saturnino ang ko.
Yan po guys, uh, dito kami ngayon sa bahay nila ni Tatay Saturnino at saka yung kapatid niya sa si Ate Helen. So ito po yung na-scout ni Bro Tata, na vlog ni Bro Tata. So ngayon ay uh, pinagtulungan namin ni Bro Tata na mapagawa namin to nga mapagawa natin ng kubo.
Ano?
Hello.
Oh, sir.
Maayong maayong hapon.
<laughs> Ngayon, morning, sir.
Ah, morning pa di ay.
May hapon din.
Unsa man na kanang naglungag? Unsa man man gilungag?
Oh. Ah, wala, sir ay. Tama may daghang bahaw.
Ha?
Nagluto ra kog miso.
Ah, kalami.
<laughs>
Lami kanang miso eh. Oo.
Kuan ron.
Ah.
Anniversary ron sa among youngest ba nga. Brad nako.
Ah.
twenty-eight gapon, laro gapon na nagko kami.
Oo. So nindot kang giluto ni nanay kay kuan.
<laughs> Oy, miso na na sir, miso ah.
Kanang soda. Unsa na para paniud to?
Ako ni ako ni gagaw.
Ay, gagaw.
Oh.
Mm.
Dawa talaga.
Yan po guys, uh, bumalik tayo dito ngayon.
Ne.
So, yan po ay ito po, ito pala yung bahay nila kung napanood niyo sa vlog ni Bro Tata.
Oh.
So ito pala yung bahay nila. So si Tatay Saturnino.
Dala kay sir.
Katong diato no? Si Tatay Saturnino. Tay.
Oh, kere, ako nang magulang.
Kumusta?
Oh.
Mm.
<laughs> Now.
Musta sad?
<laughs> Kumusta naman?
<laughs>
Ilan eh, pila na ni edad ni Tatay Saturnino?
sixty-five, fifty-nine, my sister.
sixty-five. Oh, ikaw?
sixty-two.
Tito? So magsuon mong duha, kamo ra diri kauban aning balaya.
Oh. Ah, kami lang duha kay lima mi silbi, sir.
Oo.
Nya namatay na akong maguwang nga tulo.
Oo.
Aw duha ka babae ug usa ka laki nya. So kami lang nabilin.
Oo. So basig matingala mo ha kay ang ning ari nyo pirmi dire si Bro Tata.
Ay, so
Kauban raming Bro Tata.
aho kay Roy.
Aw, kamo.
Oo. Kauban rami.
Aw.
Oo, so karon ning balik mi dire kaya mutag gusto sa kumutan-aw ninyo, mutan-aw sa ko sa inyong gipuy-an.
Oh.
So yan po, uh, nabanggit ni Bro Tata sa nakaraan niyang vlog, sa last vlog na mayroon ng nali, kunting nalikom para sa bahay ninyo.
Nya kaning balaya
So mao gid mao gid ni balay pa sa inyong mamag papag mama sa una.
dili dili dito ra. Kanang kami to sir magitoy amo gyud.
Uh.
Nga kuan gad
So nasa balay sa kilid, kinsa man ang balay sa kilid?
kani ako nang pagumangkon, anak sa akong maguwang babae.
Hmm. Ah, pamangkon nimo. Mm. So kaning yuta dinhi, inyo ha gining yuta dinhi. Inyo ha gid.
Pero gamito lagi sa Roy, pero makapuyo man sad gud mi.
Hmm. Pero ang kaning mga kasikbit ninyo sa inyo harapon ng mga kaliwat.
Oh, kana diha.
Oo.
Nya kani diha iyahan na nga part. Nya gibaligya man ni niya kay mga panputaon sa tilaw sila sa ilang yuta bitaw.
Oh, sa nabaligya. So ang nakapalit kaliwat ra.
Mm. Ang ako raw pagumangkon na igsoon ni ganito.
Oo. Pero kana inyong yuta dire na na bahin-bahin na ni siya kanang na, nasukod-sukod na.
Mm. Mm. Sa kadastral.
Nanay mga muhon kung asa mo kutob.
Mm. Ah.
Dili malapaw.
Mm.
Oo. Igon walay ka na naigon ron tay.
Wala na ako mangi.
Wa.
Oy.
Pahuway lang sa kay naa may bugas.
Oh.
Dakopon na ka.
Uh.
Taraw, eh, igon sir.
Ah, daghan pan lag bugas oh.
Marami silang bigas o dala ni Bro Tata sa nakaraan.
Ang pagkaon.
<laughs> So lipay kay si tatay oh. So wala na yung problema bugas tay kay naa man jud bugas no.
Oo, eh. Oh, na.
Pwede ra dili lang sad mga ruling.
Oh.
Kay naa man jud makaon.
Oh. Ay lasag lakaw-lakaw kay basig pikapon ka sa mga Chinese bitaw nagrubing-rubing.
Hmm.
Oh. Oh, di man ka Chinese tay.
Kaluoy pod.
Taga Africa man ka tay.
<laughs> Mura man nag Chinese pod si tatay no.
<laughs>
Nay nay mangutana ko nay kana si ka, kamo unsa man jud kanang inyong panginabuhian jud kanang inyong mga kwartahan.
Maram, magol, malwa.
Hmm.
Say suguon may na akong pagumangkot ka nagbabaw.
Hmm.
Guna, anak.
Na si tatay kang likado man ang magbaklay-baklay sa kalsada nga manaygkon.
Bitaw. Mm. Pero usay sir o ana siya kaplite na may motor mo hato siya to sambag ana ilihan baron na.
Hmm. So ang inyong mga kaliwat, mga igsuon nga naa pod rin namuyo.
Ah, duha na lang gani mi.
Ah, kamo na lang duha din no.
Oh, pag umangkon na namo ka nagpuyo diha.
Ah. So bless kay tano kanang swerte kay tano nga nagian mo ni Bro Tata.
Pero
So naay mga grasya tay no.
Oh.
Dili na kay ta maglisod og pangita pa kay bugas kay naa jay sinandig diha karon.
Oh, naa.
<laughs> So ang <laughs> ang balak ni Bro Tata, pagawan kayo ng bahay or repair.
<laughs> Thank Lord.
Ah, so tapos yung nalikom na pera is kunti lang, kunti pa. Ah, ten thousand bro, mahigit.
ten thousand mahigit. So, na-connect natin sa Rene O C para
Oh, so i-merge natin para mabuo natin yung bahay ni nanay. So yan po, ah, sa akin po mayroong uh, nag-abot si Ma'am Reggie de Labina. Maraming salamat Ma'am Reggie de Labina. At kay Bro Tata mayroong uh, ten thousand sa iyo bro. Ah, si Miss R at saka yung mayroong anonymous. So ah, nagkausap kami ni Ma'am Reggie de Labina. So pagawa natin sila ng bahay, mayroong saingan. Eh, hindi katulad nito ba? Kapag umulan, mabasa sila. So pagawa natin sila ng abuhan at saka, Nay, C R nyo rin, amo C R rin.
Oh, lagi basa oy. Nakaoy, mo ka mulungag. Wa oy.
Wala, asa mo, asa mo libang dapit?
Wa masiyan. Ana, makaut like uh, cat.
Ah.
Kap
<laughs> English gini nanay, oh, parang di kayo maklaro ba? <laughs> Like a cat ko no. So, oo.
Ana ma, ana sir ba, ana. And then, oh, so, mag distribute na kasi mong hugaw.
So, oo.
Then, mag ana na sa ka, tabunan mo hugaw. Aron.
Mm.
<laughs>
So, nay, good news, nay. Pagawa na namin kayo ng uh, kubo, mayroong uh, saingan, kanang nailungagan, nya, with C R. Luwi ko naman nay, asa dapit na pwede nay.
Ang
Kani dinhi dapita, kani ani kinsa pa man ni ani?
Patayuan namin kayo ng bago.
ako ako to sa may bondo sir amo pa na.
Ah, ah, dire po.
Kani ani pwede pa ni ani.
Yes.
Hmm.
Dinhin lang ta. Dinhin na lang.
Mag-C R?
Hindi, bagong bahay dito.
Dili ang bahay.
Pero sir, ay maghuwat lang mi sir ay.
Oh, sige ha. Oh, antay-antay kayo, mga ilang araw na lang kasi mag-ano pa kami, ipapedidos pa namin sa karpintero. Amo pang ipa-compute then pa-deliver ang materialis din. So ang ang plano is dito lang. So sa kanila pala yung lupa dito, so walang problema. Wala na problema dong ilahag ning yuta.
Pero gamay ra.
Oh, sige lang kaya. Atong imong balay inani kada kuha lang pero itaas-taas na to, butangan na tog tiris.
O kana, oh.
Kanang nay tiris nga inog kabuntag mga mo.
Pero ko na. <laughs> Oo, putaan na oy.
Oh, mga mo. Mga pe mo na amoy kalingkod-lingkuran.
Oh, na.
Oh, na di ba tay?
Daghang
Ah,
Oh.
bisita rin mga igagaw na ko.
Tay, ah, ang imuhang balay atong himuon, gamay ra, sakto ra mong nanay.
Oh.
Tapos ah, buhatan na tog tiris para mangape ka adto ka sa tiris maglingkod-lingkod.
<laughs> Nya, pay pay pay.
Nya kung malibang mo, di na mo magkalot og yuta, himuan na tog C R.
Oo, oh, oh, oh.
Ha?
Daghang kayo salamat.
Okay. <laughs> Oh, so dinhi kuno banda guys, dinhi.
Advance. Oh.
Dinhi. So gikan dinhi, murag ari ta diri dapit sa boundary mo tukod.
sarapan lang. Ah. Hindi.
Ah, nay nay mo na sir.
Ani, diha atong tiris.
Hmm.
Diha, murag dinhi dapita dito banda.
Hala, oy.
So magtalikod.
Di na lang tama ko isa na mga
Magatubang diri nay. Magatubang ta diri.
ah.
Ya, ari ta diri mo himo og tiris. So ang C R siguro nato ari las kilid. Susok don.
Ato na luyo sir.
Ipalayo ari las duol. Ko niya, ato pa ning tan-awon niya asa dapit inyong kuan kay linsahan nga dili mamalapaw. Ha?
Ah.
Ato ning tan-awon ng muhon ani kay bisin niyang malapaw nga mus, ma, ma, ipaibot niya.
Ara man din.
Mm.
Ah, di na sila kapansanan do sinanay lisod naglakaw sa tatay.
Amo na boss.
Uh.
P W D na sa tatay.
Si si nanay, eh, si nanay pala, unsa man na imong P W D, membro ka sa P W D nay?
Dili. Kini siya P W D ni siya pero senior man siya.
Ah, senior si tatay, senior citizen.
Wala man siya.
Eh, imong igagaw si tatay, asa po din yung balay tay?
Sardo. Pero ubos.
To dito sa Obos. Ah, si uh, kapinsan po nila niya.
Hmm.
Dumalaw dito. Uh.
Igagaw ko na.
Uh. So yan po, ang maraming salamat ha ni uh, salamat sa uh, donasyon na tanggap ni Bro Tata galing ni Miss R uh, at saka yung Anonymous.
Ang daghan po kayong salamat ninyo, sir.
So ten thousand mahigit. So yan po, sa ngayon po nagdagdag si uh, Ma'am Reggie de Labina ng twenty-eight thousand. So pwede na to. Pwede na to, maliit lang. Maliit lang na kubo, may C R, may saingan at saka uh, kulang pa to pero tingnan natin, maawa ang Panginoon na makumpleto natin yung ano po na bahay nila kasi sobrang kawawa.
Importante yung siya.
Kapag umulan ito, <laughs> sigurado tatagas yun sa ano. Yung ang bubong, tatagas yung bubong. At saka kawawa naman, buti ngayon, buti ngayon ano po ay Mayroon silang bigas kasi nahatiran ni Bro Tata ng bigas dito.
Oh, importante gyud ang atop, sir.
So mayroon pang marami pa silang bigas. So si sila makapahinga-pahinga ba? Uh, ulam na lang kung walang ulam.
Ay, naay daghang ginamos, sir.
Uh, oo, ginamos.
<laughs>
Makadaot man na sa kuan, ma malata atong kidney.
Oh, kini gyud.
Ginagmay lang. Nya magutan-utan.
Mm.
So wala sila wala sila problema sa bugas karon kay naa sila bugas, so maka-relax relax. So tatay pungko-pungko. So wala exercise tay.
Ha?
Wala nakaka-exercise.
Ah, suko nga man ang tindahan, palit ginamos to biyo.
<laughs> So exercise na.
<laughs> So, ma gamit ini ang tuhod.
Oo, kinahanglan gid siya maglakaw-lakaw no.
Oh.
Kay tiguang.
Dora man na lang din da.
Oo. Oo, so yan lang po ang update namin sa inyo sa ngayon. Maraming salamat sa inyo. So sa sunod na araw, ipa-compute natin sa karpintero.
Daghang po salamat.
Uh, kailangan itong ano, mapabilis, madaling matapos.
Hmm.
So maghanap tayo ng yung karpintero na siguro natin kasi ano ang ang sa uh, amuan na lang karpintero.
Kana boy de. Barita. Ah, ina lang, sir.
Okay, pinaspasay man eh.
Hmm.
Oo.
Sabi nila, kada linggo lang daw pero matagal pa.
Oh, dili man eh siya.
Oo.
Domingo raman
Kada Domingo ra man nilang
Mm,
ilang ano.
bakante. So kinahanglan man ni
oh. Kay naman lang Leo Barita nagtrabaho.
Hmm.
kinahanglan mahuman manig dali kay dili man ni siya kay maura among gi kuan ko kinahanglan mahuman ni siya dali para mapuy-an din ninyo.
Oo. Nagkaibong atiman pod nga nagkinahanglan pod sa inyong tabang.
Oo. So, mao na ha, uh, yan na po ang update namin sa inyo ngayon. So, di hindi natin to ipa-repair, paggawa natin sila ng bago. Kahit maliit lang, basta hindi sila maulanan, hindi tumutulo yung bubong, at saka mayroong maayos na saingan, hindi katulad nito.
Palit. <laughs> Ay,
At saka hindi sila magkot-kot o kuan kanang ma, ma, ano dahil magdumi daw sila, mag maghukay sila ana sa gilid-gilid.
pinangga na nako akong abuhan. <laughs>
<laughs> So, yan po, yan lang po ang update namin sa inyo sa ngayon. Maraming salamat talaga sa inyo. Tay, yeah.
Daghang pong salamat ninyo, sir, ha.
Usa usab usab unsa may kasulti nimo?
Oh, God bless you all.
Ha?
<laughs> God bless you all and sa tanan nag-sponsor ninyo.
<laughs>
Bahin po sa amo ah.
Mm. So pasalamat ako na sa Ginoo, ha? Sa Ginoo ta pasalamat.
Yes.
Oh.
God bless God.
Oo.
Ah.
<laughs>
All.
Si si tatay, tay usab unsa ikasulti nimo usab?
Oh. Thank you.
Unsa ikasulti nimo usab?
Sa
Oh, unsa ikasulti nimo nga naay grasya ta karon mahimuan sad mo balay?
Thank you.
Ang babait ninyo.
Oo.
Salamat kaninyo ninyo tanan.
Oo. Sige tay ha.
Oh.
Abot-abot lang ta kadiyot kay hapit na, ha?
Oh.
Nay, ah, di lang kami magdugay.
Ah. Opa. Oh.
Sige, ato sa'yo dong.
Okay.
Asa mi? Oh, balik lang yun eh.
I'll be waiting for you. <laughs> You're inside my heart.
Kantahan kita.
<laughs> Bye-bye.
Sige.
Nay.
<laughs>
Nay, dili ka makuot ane.
Huot, aw dili.
Ah, <laughs> bangag ko. Pwede ra man kuot-kuoton.
Toma ko'y akong kaugalingong higdanan.
Oo.
Tatay si Biro ni kiring dako dako.
Mm. Yes.
Salamat sa inyong mga kahago ha.
Ah, ginay, was pa yan. Balik kami ha.
I'll be waiting. <laughs>